Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber and Jeremy Glinoga, may mensahe kay Shanaia Gomez. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Nagbigay nga ng mensahe itong sina Edward Barber at Jeremy Glinoga kay Shanaia Gomez. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang mensahe nina Edward Barber at Jeremy Glinoga kay Shanaia Gomez.
Hello, I'm not crying. You are. Charot. <laughs>
Shanaia, how are you feeling?
Um, I, I just, that's so sweet. Kasi, ayun nga, um, it's, it's just different when, kasi I like to do things, like, I love my friends and I love the people that I love so much that I'll do, like, anything for them talaga. So, I don't know, it's just, it's just, um, a different feeling na to see that they appreciate or that they, like, notice the stuff. And, yun nga, I'm not used to people being nice to me. No, I'm kidding.
Oh,
<laughs> Charot lang, joke lang. But, um, ayun, oh my God. I'm
uh, it's kwento rin namin na uh, mga online squad mates. Sinabi ni Shanaia, sino kaya yung babati sa akin? Uh, konti lang yung friends ko. That's true.
<laughs>
There are a lot of people that love you, and there are a lot of people that uh, you've made an impact on as, as, as much as they've had an impact on you. Kaya uh, I, for one, I'm super happy for you, super proud, and I'm. Uh, you can see how much your friends mean to you as well. So we celebrate you as well, Shanaia. Uh, but we wanna know, um, again, tinanong ko kanina kung ano yung birthday wishes mo. But in this, let's go to the other side. Let's go to the other side. So you answered what you want for the next year. What are you grateful for in the last
Okay. It's like other side. Um, I'm grateful
Oh, ba't naman ganun naiisip ni Shanaia Gomez, di ba? Mabait na bata itong si Shanaia Gomez, di ba? Kasi ang daming uh, intriga, issue na nangyari sa kanya paglabas niya ng P B B, di ba? Lalo na yung mga issue ng, uh, ano ba tawag dito, uh, uh, yung mga hipo-hipo, ganyan-ganyan, di ba? Pero itong batang to talagang malawak ang kanyang pangunawa at talagang mabait siya kasi hindi niya, hindi siya nakinig 'Di ba, do sa mga naririnig at nababasa niya sa mga social media, 'di ba? Patuloy at hanggang ngayon ay kaibigan pa rin niya ang mga taong ah, sinasabing sinamantala ang kanyang kabaitan at inosente, 'di ang kanyang pagka-inosente, 'di ba? Ah, mas more na pinahalagahan niya yung mga kaibigan na nakasama niya kaysa yung mga taong nanghuhusga sa kanila, 'di ba? Ma ibig sabihin mabait na bata ito, 'di ba? Hindi niya hindi niya hindi niya iniisip o hindi siya nagbe-base sa social media, 'di ba? Hindi siya pa-victim, 'di ba? Mas inunawa at inintindi niya, ah, mas pinahalagahan niya ang friendship na nabuo sa kanila sa loob ng P B B. Kaya dito pa lang, 'di ba? Hindi lang siya maganda, kundi maganda rin ang kanyang kalooban. Oh, siya, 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 siya. Eto habang nga talaga naman, dahil nga lagi nakakasama. Eto nga, dahil lagi nga nakakasama ni Edward Barber, itong si Shanaia Gomez, at saka si Jeremy Glinoga, ay mas more na nakikilala ko pa ang dalawang batang ito, di ba? Maraming salamat kay Edward Barber, di ba? Dahil sa pagsubaybay ko sa kanya at katrabaho niya lagi si Shanaia Gomez at si Jeremy Glinoga, ay mas mar-, ah, mas more kong nakikilala ang dalawang ito, di ba? Kaya yung mga nagtataka po kung bakit lagi si Shanaia Gomez ang laging topic dito sa aking YouTube channel, di ba? Dahil siya po ang madalas na nakakasama at nakakatrabaho po ni Edward Barber. Hindi dahil sa gusto ko silang buuhin, di ba, as a love team, kundi dahil sila po ang madalas na magka-work dahil nga po dito sa I Want ASAP, di ba? Hanggang ngayon po ay may pusong maroon pa rin po ako. Di, yan po ang aking masasabi sa inyo. Pero di ba mahirap naman po kung ipipilit ko si Maymay na itopic with Edward Barber kung wala naman po talagang ganap, di ba? Kaya ang madalas ko pong nagiging topic dito sa aking platform ay si Shanaia Gomez saka si Edward Barber together with together na rin po with, uh, Jeremy Glinoga, dahil sila po ang madalas na magkasama at sila po ang madalas na magkatrabaho dahil sila po ang host ng I Want ASAP episode. Kaya, kaya maraming maraming salamat pa rin po sa mga Mayward, ayan, sa mga may, ma, may, may supporter na patuloy pa rin pong nananatili dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po dyan nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ayan po, naglalambing po ako sa inyo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe po dito sa aking YouTube channel. O siya, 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 tama na muna ang promotion. Ayan, at ipagpatuloy na natin ang naturang mensahe ni Edward at ni Jeremy dito kay Shanaia Gomez.
Yung friends. Not true.
<laughs>
There are a lot of people that love you, and there are a lot of people that uh, you've made an impact on as as, as much as they've had an impact on you. Kaya uh, I, for one, I'm super happy for you, super proud, and I'm. Uh, you can see how much your friends mean to you as well. So we celebrate you as well, Shanaia. Uh, but we want to know, um, again, tinanong ko kanina kung ano yung birthday wishes mo. But In this, let's go to the other side. Let's go to the other side. So you answered what you want for the next year. What are you grateful for in the last year?
Okay. Other side. Um, I'm grateful for literally so much. I mean, the most random things. I don't know, the past few days, I don't know if it's 'cause if it's my birthday or whatever, but I've literally been uh, so happy and so grateful for this, the smallest things. Like, for example, even going out to the mall, and if someone were to recognize me and be like, oh, oh my God, is that Shanaia? Can I take a picture? Like, um, it, it makes me happy because Shanaia, how many years ago, Shanaia even two years ago, would have freaked out to know that people knew who she was or people even care about who she is. And I just find that so sweet and so crazy na parang, oh my God, people actually, like, I'm walking, I'm minding my own business, and people actually know who I am. I find that crazy. And yun nga, I'm so grateful for all, all the people that I have in my life. Um, I feel like right now, where I am in life, I have the perfect group. Like, I feel like all my friends are my real friends right now, and my family, we're super strong. And I feel like, um, even my work friends are really my friends' friends. So I, I'm just super grateful for everything.
Ay, nakaka-touch naman yung sinabi ni Shanaia Gomez, 'di ba? Siyempre, 'di ba, ang tagal-tagal na nga naman niya sa ano, sa industriyang ito mula pa sa The Voice, 'di ba, hanggang sa P B B, 'di ba? Tapos eto, nare-recognize na siya, 'di ba? At ako'y isa na rin sa mga excited na makasala, ah, makasalamuha o makilala ko ng personal itong si Shanaia Gomez, 'di ba? Dahil nga sa madalas sila magkasama ni Edward Barber, mas nakikilala ko pa ang batang ito. Kaya mas more ako nai-excite na makita ko sa personal ang batang ito at one hundred, one oh one percent. Ayan, hindi lang one hundred kundi one oh one percent na talagang gagawin ko ang lahat para makapagpa-picture ako with Shanaia Gomez, di ba? Kasi mabait na bata ito. Kasi di ba, ah, hindi siya yung klase ng batang pabiktim o di ba, o gagawa ng issue para lang makilala siya, di ba? Kaya naman ang kanyang mga kaibigan ay talagang naglalaan. Kita nyo naman sa kakatapos lamang niya nakaarawan. Maging si Belle Mariano na busy-busy, di ba? Ay talagang naglaan ng oras para ano, ah, dumalo sa kaarawan ni Shanaia Gomez. Ang staff and crew ng I Want ASAP ay naririyan din. Ang kanyang mga ex-P B B housemate, maging ang kanyang mga nakatrabaho sa He's Into Her, di ba, ay naglaan ng oras para dumalo sa kaarawan ni Shanaia Gomez at pagpapata, pagpapatunay ito kung gaano kabuting tao ang batang ito dahil ang kanyang mga nakatrabaho at mga kaibigan ay naglaan ng oras para dumalo sa kanyang kaarawan, di ba? O siya, siya, bago tayo magkaiyakan, ipagpatuloy na natin ang naturang video.
Edward, perfect daw tayo.
Oo nga eh. Oo nga.
I, oh, oh yeah.
Kahit hindi kami laging...
I just <laughs>
Hindi, Shanaia, gusto lang malaman mo na, um, on behalf of Jeremy and I, kahit hindi kami laging tumatawa sa mga jokes mo, mahal ka pa rin namin, ha?
So, kaya nga.
O, ganun
Kasi minsan, Shai,
Um,
kapag ano, kapatid eh.
I, me and Edward are so thankful for you kasi minsan, yung mga jokes na binibitawan mo, yun din yung mga iniisip namin pero natatakot kaming bitawan.
Yes! Totoo! Totoo yun!
So, ay sa'yo, nalaman, nalalaman namin kung have <laughs> or wala.
<laughs>
<laughs> or wala. Ah, ganun ah.
Ikaw yung <laughs>
Oo.
Ganun pala yun.
<laughs> Ang cute naman ni Jeremy dito, di ba? Oh, napaka-supportive in fairness. Ang mga lalaki ng I Want ASAP ay napaka-supportive friend dito kay Shanaia Gomez. Di ba? Hindi nila binabasag ang mga joke ni Shanaia Gomez. Yun dahil yung pala eh nasa isip din nila. Kaya kung ano, kung naging habe o ano, di ba? Ang cute naman dito ni Jeremy Glinoga, di ba? Nakakatuwa yung kanilang uh, mindset at closeness sa isa't isa. O siya, ituloy na natin yung video.
<laughs> Uh, Shanaia,
Which is rude because you thought of it in your head and you're not, you have the audacity to not laugh.
Pero ang ibig sabihin niyan, Shai, sa sobrang close natin, mga ka-wavelength tayo, so alam mo na yung mga iniisip namin. That's how close we are, Shai.
Eh, okay.
I would love it one day if we could have our own, uh, bukod sa I Want ASAP, uh, one, I think, magiging fun talaga kapag may mga, may talk show tayo or something like that.
<laughs> Yes.
Uh, na simple, uh, mm, mm, would be really fun.
Super like random.
Correct.
Three hour long,
Yan, cross finger tayo at bumawi doon ng bonggang-bongga si Jeremy Glinoga kay Shanaia Gomez, di ba? Cross finger natin yan, ah, Edward Barber. Malay mo, magdila anghel ka at magkaroon kayo ng talk show ni Shanaia at saka ni Jeremy Glinoga, di ba? Abangan natin yan, di ba? At sana, o, di ba? Sana, sana, o, di ba? Magkaroon nga at magkaroon na muli ng ah, kwentong barber na talaga namang Uh, matagal ko nang inaantay na magkaroon at bumalik ang kwentong barber ni Edward Barber. O siya, ituloy na natin ang nasabing video.
Correct.
three hour long talk show. <laughs>
Pwede naman. I think we all have our different perspectives and opinions, uh, as well, and it would work out.
I mean, we're all from different parts of the world, to be fair.
Totoo. Pero may Pinoy pa rin tayo.
Diba?
Uh, all of that as well.
Uh-oh.
Pero, uh, I would love that. I would love that in the future. But of course, mga pamilya, uh, we wanna encourage you. Uh, hindi lang birthday ni Shanaia today. Happy Mother's Day as well to everyone watching right now. Uh, we've said it a lot, pero mahal na, na mahal na mahal namin kayo. We wanna keep on, uh, encouraging you. Please use our hashtag for today. Hashtag ASAPMomsh. Pakita nyo ang pagmamahal nyo. Uh, mag-tweet kayo at uh, itag nyo pa yung mga nanay nyo. Hindi ko alam kung may mga Twitter accounts yung nanay nyo, pero do it.
<laughs>
We wanna see it. Uh, but of course, we're gonna be getting our guests as well in a bit.
Edward.
Yes, Shanaia.
Uh, no, Edward and Jeremy, I want to ask you guys. Syempre, when it comes to Mother's Day, we want to get our parents something. Diba? We want to get our mom something. Um, meron
Oh, di ba? Nakakatuwa naman ang closeness ng mga batang ito, di ba? Hindi, ah, talagang dito pa lang ah, makikita nyo na kung gaano sila ka-close, di ba? O, kayo mga kamarites, ano ang masasabi ninyo sa kakatapos lamang na episode at sa kakatapos lamang na birthday celebration party ni Shanaia Gomez na kung saan ay dinaluhan ito ng kanyang mga friend, di ba? Ah, kagaya na ni Belle Mariano, ayan, ni Edward at ni Jeremy Glinoga. Ayan, i-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga na, ah, sa aking mga susunod na video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, ayan, subscribe na po kayo at huwag niyo po kalimutang i-click po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. O, muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.